Dito pare, pasabatan mo. Doon, banda yan. Ipadag mo dyan oh. Sige na.
Parang zero ah.
Marami.
Marami.
Oh. Welcome back mga kaparparalan. Magkasama kami ni kumpare. Magkukuha kami ng similya ng dalag doon sa kataltalunan. Samahan nyo kami. Magsasayot kami ng similya ng mga dalag. Ibubulos namin doon sa quarry. Dito po natin hahanapin yung mga anak ng dalag mga kaparparalan. Kasi niyaya ako ni kumpare na kunin daw namin yung mga similya ng dalag dito. Tapos ibubulos namin doon sa quarry. Pare now,
Oh. Hindi ka sana ako sa kabila. O dito ako.
makita man natin yan kay nagaburak-burak.
Hindi sila ako sa banger.
Sige, dyan ka at dito ako. Maghahanap. Pukawan mo lang ako kung mayroon na. Bibirukin muna namin yung ano mga kaparparalan, yung anak ng mga dalag. Andun daw mga kaparparalan. Sasayutin natin yung ano, anak ng dalag.
Paralan, nandito na sila.
Marami marami pare. Nandito na daw yung hinahanap naming mga similya ng ano, dalag. Saan pare koy?
Ito, 200,000.
200,000. Ayun. Dito pala sila mga kaparparalan oh.
Yabog mo dun sa malinis. Yabogin mo sa malinis.
Yung maliliit na yan nagalangoy-langoy. Ito yung kukunin natin, aalahin natin. Yung mga yan. Pasabatin na. Yan.
Pinaba mo, mate.
Huwag tagar pa kasi din eh.
Di ano, hindi nalinis mga lanta.
Sige, bugtakin mo doon pare. Uy, pangkajay.
Sa buwa mas ni.
Uy, punta kayo doon. Bugin natin doon sa malinis.
Sa baro. Ano mo?
Diyan sila pare koy.
Hindi sila.
Diyan oh, sa malinis.
Ano?
Nandito sila, ang dami oh. Yun mga parparalan.
Oh, sige, ibang tropa yun pare koy. Oh, andun pa yung ibang tropa. Oh, andyan pa oh.
Ito yung bangko.
Marami sila.
Sige, kaya mo yan na maggumpok sila.
Sublin natin mamaya. Aabugin natin dyan oh, sa medyo malinis.
Hindi nakasunod dyan, Kuya Bang.
Magbalik man sila pare koy.
Lamig daw, ano ba? Hindi na mga iba, oh.
Subukan mo daw dyan, bay.
Ito ka, oh.
Diyan, bu.
Ito na ngayon. Anong tayo radyo na?
Ah, dyan, dyan. Yun oh, may takki pa ng kalabaw.
Eh.
Huwag mong sayutin yung takki.
Ayun, ay, sa'yo, itong sakti, ah. Ito na eh. Yung tayo na. Wandan. Alam-alam na may.
Awandan na eh.
Wala lang. Ito na ngayon.
Dito.
Wala na tayo.
Dito sila oh, nawara-wara na sila.
Balikan lang natin yan mamaya kung magulong sila.
Sige, hanapin pa natin yung iba.
Ano ba? Matambo.
Ito po yung kukunin natin mga kaparparal, ano, yung mga anak ng isda, anak ng dalag. Yung mga yan. Yan. Yan ang kukunin natin yung mga yan. Po. Ayan, kukunin natin yung mga kulay orange na yan. Anak yan ng mga dalag. Doon sila oh.
Eh. Hindi ka ma.
Magbalik sila pare koy.
Ha?
Magbalik sila.
Eh. Ayun ta. Nine. Come, come. Eh, dito mo. Come on. Pwede na binat.
Binatam.
Ah, paltos.
Damo butaw na gnay.
Ano, paltos abo. Di mo. Sini, sini, di pagkuwata na eh. Sa. Dan.
Ato ini pare koy.
Nagulugit tayo dito.
Tani.
Hindi sumabo.
Sige.
Eh, bugtong.
Partakam, partakam.
Unton.
Pangaton. Ano, nala na pare koy.
Wala ko din. Ten, dudua.
Lumsot da.
Wait. Ano? Tigan.
Tani.
Eh. Eh, ang takam. Tun. Yan, nagrugit kan.
Awan pare koy.
Da. Ano? Kaya masih dekat ya, Bu.
Puruot pare koy.
Dan kita tatay. Ada na yan. Nagado aja.
Mahirap palain pare koy. Magpalmos sila.
Nadan.
Dito sila pare ko yo. Gini.
Wala eh.
Tari pa sa.
Ja, yan na ikaw mo. Halin ja. Yan lang.
<laughs>
Ano dyan?
Palpak pare ko.
Pak, di marunong tong kasama ko pare.
Saan na sila pare ko?
Ha?
Nagtakas na sila.
Pwede rin.
Ayan, ayan, ayan oh. Yan sila oh, ano.
Ewan.
Wala pa rin pare ko, bisukol. Tulods, may nakuha kami. Ito. Maliliit na ano. Anak ng mga dalag. Ito yung ibubulos namin dun sa quarry. Yan. Maliliit. Sige pare, karga mo na.
Lang, lang.
Yun. Marami na naman Lods oh. Mga sobra 100 na ito Lods.
Iwin mo yung buwan. Yung itik.
Doon si kumpare namin na may isa pare. Kaway-kaway man to dyan pare. Marami na pare. Eh, karga mo na dyan pare ko yo. Ayos ate pare ko, magparami natin doon sa quarry to. Marami ka namang huhulihin no.
Daw, marami pa dyan, oh.
Okay. Yun, marami na yan. Mga sobra 500 na siguro yung nakuha namin.
Natin yung iba.
Hanapin pa natin daw yung iba.
Yan naman marami sila dyan oh.
Ay, sa batang to.
Dito pare, pasabatan mo. Doon, banda yan. Ipadag mo dyan oh. Sige na.
Parang zero ah.
Marami.
Marami.
Oh, marami pare ko.
Uy, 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 uy.
Uy, makatakas.
Kami, ang takas sila.
Ang takas sila.
Takas.
Idusi-dusi mo dyan pare ko para malinis.
Dito, dito, dito.
Yan, yan, yan. Yan.
Yan.
Ayos. Kukunin ko muna yung ano.
Ang surudlan.
Oh, marami.
Sunod.
Oh, ang dami.
Marami, Jay.
Marami.
Sige na pare, patog muna dito dahan-dahan. Yun. 100, 100, 500, 700 na ito pare ko, you know.
Siguro. Kahit may 200 lang na mabuhay, no?
Oo, sa isang taon, no. Isang taon nating bubulos doon, babantayin natin. Yes, pare ko. Oh, meron pa pare ko, 10 pa.
Meron pa.
Meron.
Yun.
Pwede makasurvive.
Okay na yan pare ko.
Okay na to. Pwede lang makasurvive bigting ako.
Kahit 10 lang makasurvive, 30 no.
Hindi maliit ah. Ang daan.
Tapos na po yung video nating parparalan ni kumpare. Kami na uuwi na. Magtatakas na kami, ibubulos na namin yung ano, nakuha namin na ano, anak ng mga dalag, similya. Kumbaga, ibubulos namin doon sa kwari ni kumpare.
Oh.
Kita kits mamaya.
Abril. Tamang-tama sa kwanto pare. Abril.
Abril, tamang-tama sa Abril yan, no. Ito na po yung nakuha namin ni kumpare sa ano, kataltalunan. Ibubulos namin sa kwari. Marami. Mga
Ang 700.
700 pare ko yung estimate mo.
Oo.
Mga similya ng dalag.
1, 2, 3, 4. Hindi mahirap.
Mahirap. Bulos na natin pare.
Ano? Eh?
Sige.
Kunin mo yung letter niya, bo. Nagadu na eh. Naglabas na eh. Dito natin ibubulos pare.
Diyan o, bulos mo dyan o.
Dito, dito. Lalagay natin dito, lahat.
Sige. Hindi natin patog.
Yun, takas na sila.
Maglaki kayo. Magpaparami kayo.
Marami pa pare koy. Patog mo na yan, doon na sila.
Bye.
Ayun. Pang 700 dati pare koy.
Hindi, kaya natin 700.